Daming pangyayari, mga kapatid. Gandang umaga. Simbang gabi na mamaya. Sabi ko po, ang daming pangyayari. Una, <clears throat> ito yung magtatapos ang taon. Una, nakalaya si Attorney Leila de Lima. Pangalawa, nagkagulo ang Kamara at ang mga Duterte. Nakasuhan si Duterte. Sunod ay si Badoy at si Celis, ang SMNI. Pangalawa, pangatlo, ito. Ipipace out talaga ang mga jeep. Sa loob lang po ng November and December, nangyari ang mga ganitong pangyayari. May isa pa tayong hinahangad eh. Ang ICC. Ang makulong si Quiboloy. Si Magno, napatikim na ng mugshot. Iniisip niya, kaya yung ngiti niya, ngiting wagi, akala niya ligtas na siya. Di niya alam may hearing pa. Sa pagkakataong ito, ang husgado, siguro nag-iisip-isip sila. Dinadama nila kung ano ang isisigaw ng taong bayan sa mga nangyayari. Alam niyo mga kapatid, hanggat tayo sumisigaw, tatalab yan sa utak ng mga nakakarinig, lalo na ng mga nasa hustisya. Wish lang natin ngayong Pasko at ngayong New Year, pagpasok sana ng 2024, maging patas na ang batas. Yung mga pumatay, dapat mahuli na. Mabigyan na ng hustisya, lalo na si Kuya Percy Lapid, si Degamo, at yung mga sinungaling dyan, no? Gaya ni na Badoy na mahilig mang red tag, pinalaya na yata sila eh, no?
Pero sa isang banda, natikman na nila. At siguro nag-isip-isip na sila. Ang masakit, nananahimik naman ngayon ang mga Duterte. Habang nagkakagulo ang Kamara at si Duterte, nananahimik si Marcos. Nabalitaan na lang natin na iayos na yung IRR ng Maharlika Fund. Mababalitaan natin, ang dami-dami raw makikinabang ng pabahay. Mabalitaan natin, tataas ang bigas ngayon. Mabalitaan natin na walang atrasan ang pagpi-phase out ng mga jeepney at ilang milyong commuters ang mapeperwisyo sa pagkakataong ito. At ang mga driver, ilan libo ang mawawala ng trabaho. At pipilitin nila na mapasunod sa kanilang mga gusto. Driver na magiging swelduhan. Driver na hindi alam kung paano magsisimula ulit. Driver na walang nakakasiguro kung tanggap ang mga edad nila. Modernization. Sasabi bang modern ang ating bansa? Kung sa gobyerno nandyan ang lahat ng kapintasan ng isang masamang tao, gaya ng nakawan, korupsyon, patayan, panlilinlang, kasinungalingan, lahat nandyan eh. Ano masasabing moderno ang bansang ito? Ang moderno, walang pinangangambahan ng mga dumadayo. Ang moderno, high class na, sagana pa. Ang moderno, hindi mga usbaw o mga bobo ang humahawak ng ahensya. Gaya sa DepEd. Anong masasabing moderno ang Pilipinas kung kulpot, kulelat ang edukasyon ng mga kabataan sa buong mundo? May moderno bang matatawag dyan? Magiging moderno lang ang ating bansa kung ang mga umuupo sa gobyerno ay disente, makatao, makabayan, makadiyos, matalino, madiskarte, maabilidad, at higit sa lahat, mapagmahal, no? At hindi inuuna ang sarili, hindi makasarili, at hindi matakaw.
Sa posisyon. Ayan. Chacha ko, no? Anong request ni Robin Padilla? Ilan ang dapat gawing senador? Bakit? Sa mga tatakbo bang senador, nakakasiguro siya na siya'y mananalo pa sa mga susunod na eleksyon. Ang alam, bibig, hindi utak. Sa madalit sabi, gumagana ang bibig, ang utak hindi. Salamat, mga kapatid. Thank you. Okay? Simbang gabi na po. Simba tayo.